Kung nasaksihan nyo ang Game 3, pinakita ni Anthony Edwards na siya dapat ang bagong mukha ng NBA. Na-frustrate na lang ang Thunder sa kanya, hindi pa nirespeto si SGA. Pero bago tayo magpatuloy mga idol, baka pwedeng pasuyo ng like at subscribe. Naghahabol 2-0 sa series kaya nag-super saiyan si Anthony Edwards sa must-win Game 3. 30 points ang ginawa in less than 30 minutes. 16 dyan galing sa first quarter. Sa sobrang galing ba naman mga idol, frustrated na sa kanya ang buong OKC. Ang MVP na si SGA, di siya mabantayan kaya sa jersey na lang kumakapit. Literally ha, tinapunan pa ng bola ni Edwards sa itlog. Si Lu Dort na kabantayan niya, dinaan na lang din sa dumi at tulak itong si Edwards dahil hindi nga mabantayan. Akalain mo, apat na OKC defensive players nakabantay sa kanya, nag-excuse me lang, with respect ha, di talaga nabantayan sa Game 3. Kahit tatlo pa ang sumabay sa kanya mga lods, wala talagang magagawa sa init ng kamay ni Anthony Edwards. Si Shai Gilgeous Alexander ang layo sa kanyang MVP form sa Game 3. 14 points lang ginawa in 30% field goal shooting. At heto, apat na beses lang tumira ng free throws mga lods. Mind you, 12 free throws per game ang average niya. Pinakitaan ni Edwards kung sino ang tunay na MVP. Si Jalen Williams na pasok sa All-NBA Team Selection, 13 points lang ang ginawa sa 33% field goal shooting. Walang sagot ang Thunder sa Timberwolves. 41 points lang naman ang lamang ng home team sa visiting team mga lods. 143-101 at yung 72 points na ginawa ng Wolves sa first half, franchise record yon mga idol. Noong inakala natin na magiging dominated ng OKC ang buong serye base sa Game 1 at Game 2, pinakitaan tayo ni Anthony Edwards ng isang statement game. And by the looks of it, parang nag-uumpisa na sila sa pagkuha ng kanilang rhythm. And Anthony Edwards took full responsibility of this team. Gumawa siya ng history, sumama sa NBA record na si Kobe at Luka lang ang nakagawa. Ang record na may 15 o 15 30-point games in playoff history before turning 24 years old. Kaya kayo mga idol, sino sa tingin nyo ang mananalo sa series? Comment your votes at kung pwede, baka pwede nyo akong i-bless ng subscribe.